Suspendido ang klase sa paaralan sa ilang lugar sa bansa ngayong araw dahil po sa Bagyong Paolo. Walang pasok sa lahat ng antas, public at private. Sa Isabela, maging ang pasok sa tanggapan ng pamahalaan. Aurora, maging ang pasok sa tanggapan ng pamahalaan. Sa Pangasinan, La Union, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Aparri, Baggao, Kugi-, uh, Tuguegarao City, Peña Blanca, Santo Niño, Iguig, Santa Praxedes, Allacapan, Lasam at Amulung. Diyan naman sa Cagayan. Solsona sa Ilocos Norte, Narvacan at Tagudin sa Ilocos Sur, Tabuk sa Kalinga, Calauag dyan naman sa Quezon. Suspendido naman ang klase sa kindergarten hanggang senior high school sa Solana, Cagayan, Guinayangan, Quezon. Walang face-to-face classes sa lahat ng antas, public at private, sa Abra. Habang walang pasok sa preschool hanggang senior high school, public at private sa Benguet. Dahil naman sa epekto ng nagdaang bagyong Opong, wala pa rin pasok sa lahat ng antas, public at private sa Masbate hanggang bukas, October four.
Super Radyo.